And yo, what's up? So ngayon part episode 3 na tayo sa ating city tour. So umpisahan na natin, no? Okay, so pinakita ko naman ito sa inyo. Ito yung bago ko lang nagawa. At ito, bago rin ito. Actually, magandang view dito eh. Basta gabi. Okay, let's set the time. Di ba? Yan, yung mga ano na yan, mga puno, tinatawag ko yung showroom light trees kasi showroom ang ginamit ko yan eh. At guys, huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe at panoorin na rin ang episode 2 nito, no? At episode 1. Yung episode 1, pagpasensyahan nyo na kung wala yung sound. Kasi medyo lag pa yun. Minecraft ko, hindi ko nga alam kasi medyo lag pa rin dito eh. Okay. Actually, hindi ko pa to na meron ditong bridge, guys. Wait, guys, wait. Wait. Aha. Ito na yung bridge, guys. Napakaliit lang. At ito yung gawang-gawa kong flag. At yung letter K na yan, ang meaning dyan, Kraken. Kasi Kraken City ito eh. Ito yung bridge. Oh, ito yung sports center ko. Ito yung sports center ko. Yan ang Blue Twin Tower. At yan, basketball court ko. Yan ang police station. Tsaka dito yung Oaktown Village, no? Oak Village, Oakland. So, sa bandang dito, gagawan ko dito ng mga buildings. Dito guys. Gagawan ko dito ng mga buildings. Tsaka, wait, meron pa. Oh, wait, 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 wait. So, siguro na kita nyo naman dito yung episode 2, guys. Yan ang beach ko, yan. Maliit lang. Tinatawag ko yung Lagoon Beach kasi parang lagoon eh. Parang lagoon yung itsura eh. Ito yung siyang simbahan. Apartment. Wait, guys. Ito rin yung jail, guys. Wait lang, guys. Medyo lag yung Minecraft ko eh. Ito yung jail ko. Okay. Medyo maliit lang kasi maliit naman yung city ko.
Okay. So, hanggang dito na lang, no? Kasi yun lang ang bago sa city ko eh. Yun lang yung shroom trees tsaka yung hotel. Ito lang yung bago. Okay, ito lang yung bagong ginawa ko. Bali sa part 4, i-video ko na kung na gumagawa ko ng building. I-video ko na. So, dito na lang. Paalam sa inyo mga kakraken. See you in episode 4.